Kumusta sa lahat, maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pupuntahan para sa lahat ng bagay sa IS, mga konsyerto, at mga alamat ng musikang Filipino. Kung lumaki ka noong dekada 90 o kumanta kasama ng I Like You, Kailan, o Paraiso, ito ay para sa iyo. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa Geneva Cruz at ang kanyang inaabangan na konsyerto na Gen Evolution na darating ngayong Sabado. Kaya, ano ang tungkol sa Gen Evolution? Ito ay isang espesyal na konsyerto ni Geneva Cruz na nagdiriwang ng kanyang 35 taon sa showbiz. Ang palabas ay nangyayari Sabado, Setyembre 13, 2025, sa ganap na 8 oras ya sa Music Museum sa Greenhills. Kung iniisip mo kung ano ang iniimbak ng Geneva, makakakuha ka ng isang gabi ng nostalgia, enerhiya, at cross-generation appeal. She's bringing back her classic S hits, tracks like I Like You, Kailan, Paraiso, Anak ng Pasig, Can This Be Love, songs that many grew up with, ngunit higit pa sa mga original. Asahan ang mga remix na bersyon ng 90 na dance hits, malalakas na anthem, mga awit ng pag-ibig, mga himig na hahatak sa mga tagahanga mula sa Gen Nas, Millennial, at maging sa Gen Z. Iyan ang bahagi ng ebolusyon. Bakit napakahalaga ng konsyerto na ito? Dahil ito ay hindi lamang isa pang isang gabing palabas, ito ay nagmamarka ng isang milestone, 35 taon sa industriya, mula sa kanyang mga unang araw sa Smoky Mountain hanggang sa kanyang pagsikat bilang solo star. Ang Geneva ay bumuo ng isang legacy ng malalakas na vocal, presensya sa entablado, at muling pag-imbento. Kawili-wili din, hindi lang siya isang mang-aawit. Isa siyang fitness enthusiast, sarhento ng Air Force Reserve, at isang taong gumagamit ng kanyang plataporma para magbigay ng inspirasyon. Ang lahat ng iyon ay nagdaragdag ng mga layer sa konsyerto na ito. Ito ay hindi lamang tungkol sa musika, ito ay tungkol sa ebolusyon. Narito ang dapat mong malaman kung pupunta ka. Ang palabas ay sa direksyon ni Jeffrey Hidalgo, kasama si Nico Rivera bilang musical director, ginawa ng Mary Events International at Leslie Talent Circuit. Available ang mga tiket sa pamamagitan ng Ticket World at sa Music Museum Box Office, at dumating ng maaga. Asahan ang isang mataas na enerhiya na produksyon, malamang na may mga visual, sorpresa, mga pagtatanghal ng bisita. Ang ganitong uri ng palabas ay may posibilidad na mabenta, kaya't maghanda. Kaya, dapat kang pumunta. Kung mahilig ka sa IS, makaramdam ng nostalgic, mahilig sa malalaking pagtatanghal, o gusto mo lang makakita ng ikon na ibinibigay pa rin sa kanya ang lahat. Nangangako ang Gen Evolution na maging higit pa sa isang konsyerto, ito ay isang pagdiriwang ng pananatiling may kaugnayan, muling pag-imbento ng sarili, at pagsasama-sama ng mga henerasyon, at kahit na mas bagong tagahanga ka, isa ito sa mga palabas na nagpapakita sa iyo kung ano ang naging paglalakbay ng musika sa Pilipinas sa mga dekada. I'll be there, camera in hand, so expect coverage and highlights. Iyan ang scoop sa Gen Evolution ni Geneva Cruz. Kung plano mong pumunta, sabihin sa akin sa mga komento, ano ang paborito mong kanta ng Geneva Cruz? Saang henerasyon ka galing? Gen Nas, Millennial, Gen Z, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi mo makaligtaan ang aking post-concert experience, mga larawan, at maaaring ilang behind the scenes. Salamat sa panonood.